Hello guys, welcome back to Sun11. Kayo mga Sagittarius. Pasensya na po, natagalan. Natagalan ng pag-upload natin. Pasensya na po. So, titingnan natin kung ano ang energy update sa inyo itong buwan ng May. So, mga Sagittarius, simulan na po natin. Okay guys. Ang energy ninyo dito is burden, no? Napapagod ka na. Pagod na pagod na, pagod na pagod na yung puso't isipan mo, yung katawan mo. Pilit mo kinakaya yung mga burden sa buhay mo. So, meron ka ditong, siguro meron ka ditong iniwasan or iniwanan na sitwasyon. No? Or umiiwas ka sa mga taong or umiiwas ka sa mga taong nagpapabigat sa'yo. Pero nandun pa rin yung ano mo eh. Nandun pa rin yung pagiging strength mo sa sarili mo na kayang-kaya ko to. Kayang-kaya ko to kahit gaano pa to kabigat or kahit gaano pa to kahirap. Kasi ikaw siguro ang nagsusuporta, no? Or ikaw lagi ang inaasahan ng pamilya mo. Marami ka ring mga idea na naiisip or marami ka ring option na gusto mong gawin na kayang-kaya mo naman i-alchemize yan, no? Kayang-kaya mong i-balance. Nandun ka nasa stage ka ng kailangan ko labanan, no? Kailangan ko labanan yung mga nangyayari sa buhay mo, no? So, ganun ang thinking mo. Kailangan ko lumaban, kailangan naka po pa rin ako sa kung ano yung meron ako. Kung akin ay akin. So, ganun, no? At siguro, ang ilan din, no? Na-stress na rin dahil marami rin sigurong nangyayari na may mga problemang dumarating sa buhay ninyo. Sa pagmamahal or sa pamilya. Pero ang nasa-sense ko rin dito is kahit napapagod na kayo dito, alam niyo mga Sagittarius, nandun talaga yung strength. Nandun talaga yung tapang. Parang okay lang kahit mapagod ako. Okay lang kahit mahirapan ako. So, ganun ang energy. Kayang-kaya ko. Kayang-kaya kong gawin. Basta para sa pamilya ninyo. Para sa person ninyo na mahal ninyo. Okay lang. Kahit mabigat. Or meron ka rin dito isang sitwasyon na meron din kasi ako nakikita dito kaya mong i-let go, no? Kaya mong i-let go sa sarili mo yung burden.
Na nagpapabigat sa'yo. Kasi malakas ang loob mo. Malakas yung, di ka dito, walang, kumbaga parang, walang makakaharang sa mga plano mo. Walang mga balakid, walang mga, ikaw ang boss sa sarili mo. Nagagawa mo yung gusto mo. Kaya napakarami mong thinking, no? Marami kang mga idea. Idea na gagawin mo. Kasi gusto mo lagi kasi maayos yung buhay mo. Gusto mo laging walang nasasaktan sa nasasakupan mo. Ganon ang energy, no? At gusto mo rin na maibigay sa kanila yung mga pangangailangan na kailangan ng pamilya mo. Kaya mong i-let go. Kaya mong i-let go yung mga bagay na hindi karapat-dapat sa'yo. Kasi alam mo sa sarili mo na tama yung gagawin mo. Bakit ako pupunta dyan kung magkakamali naman ako? No? Kaya, itong mga plano mo, hindi ka natatakot na gawin. No? Or meron kang, kasi parang ikaw dito ang breadwinner. No? Sa nasa sense ko. Parang ikaw ang breadwinner dito sa pamilya mo. Dapat maging malakas ako. Dapat maging matapang ako. Dapat maging maayos lagi ang desisyon ko. Iiwas ako sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa akin. Dahil meron mas nangangailangan sa akin. At ang iyon sa iyo, at ang iyon ang pamilya mo. Or ang person mo. So, yun po ang message sa inyo mga Sagittarius. Napakagandang energy. Talagang Alchemize lahat bawat nangyayari sa buhay ninyo. At lagi ikaw ang nasusunod sa mga plano mo. At kahit nahihirapan ka, at least may magandang resulta. Yun po ang message sa inyo. Tuloy mo lang itong pagiging balanse, no? Balanse sa buhay ninyo. So, yun po. Salamat po. Salamat po sa paghihintay. Salamat po sa pangunawa. Po. So, ulitin ko ulit. Pasensya na po, natagalan. Thank you.